Kunin natin si Easyride. Maigan. Nini pa daan. Kamagasgas mga igan, mura pa naman. Para makauhaw mga igan. Bili tayo ng juice dun sa may ano, malapit sa Ermita Hill. Ang daming mga motor oh, mga igan. Talo pa yung ano, bentahan ng mga motor. So yung mga igan, kinuha ko lang si Easyride kasi pinipindot-pindot na nung isang estudyante. Bili lang tayo mga igan ng ano, juice. Oh, sarap. Sarap dito mga igan, ang lamig. Pero kanina mainit. Kasi nakita ko kasi yung isang estudyante. <laughs> Pinipindot-pindot na niya ito. <laughs> Saka yung may lumabas na isang motor. Para nakasandal na rito kanina sa may kanang bahagi ni Easyride. Eh, ingat na ingat tayo mga igan. Kasi nga mura lang si Easyride. Baka wala pa kasing isang buwan.
Tapos marami ng gasgas. So yun ang iniingatan natin mga igan. Kasi masarap mag-alaga ng motor kahit luma na, na makinis pa o magandang maganda na gano'n ang motor mo kahit luma makinis. Yung isa, yung isa kasing motor ko na Honda Click, binigay ko lang sa anak ko, wala pa isang linggo, ang pangit na. <laughs> May mga gasgas na. So malapit lang yung bibilhan natin mga igan ng juice. Namimiss ko kasing minom ng buko juice dito, wala siyang asukal. Natural na sabaw ng ano, buko juice. Wala nagtitinda. Pabili nga po. Pabili po. May juice po. May juice. Wala pa. Sige po, mamaya na lang po sa hapon. Wala palang juice mga igan. So, kaya makabili ng buko juice. Tingnan natin dito sa banda-banda dito. Ah, sarap ng hangin. Ang init. Kanina masarap ang hangin doon sa banda doon. Dito mainit na. May lilim kasi ng puno, mga puno. Wala. Hirap naman mga igan pag yung gusto mong bilhin, wala. Ay, doon na lang sa ano, fish port. Punta na lang tayo mga igan sa fish port, baka may buko juice. <clears throat> Wala naman dito sa mga tindahan dito.
Limutan ko na naman mga igan yung flasher. Actually, tatanggalin ko lang si Easyride sana dun sa parking, parking area. Napa-rides tuloy tayo <laughs> ng wala sa oras. <laughs> Hirap kasi makita si ano, si Easyride na binubutingting. <clears throat> Tambayan pala yung naging parkingan ni Easyride mga igan. Dati naman na kasi ako nagpa-park dun, wala namang tumatambay. Tambayan na pala ngayon. Yeah. Wale. Dito, dito mga igan, tanungin natin. Ang dami naman tao. Wala, wala yung nasa is container. Wala mga igan. Kahit yung nasa harapan ng tindahan sana ano yung nakalagay sa cooler, wala. So de, oh, balik na tayo sa office. So yun nga mga igan, kailangan ka rin kasi natin na kahit nasa office na tayo <laughs> lumabas. Lumabas din tayo pag minsan, lalo't nauuhaw. Wala kasing ano, buko juice sa office namin, mga soft drinks meron. Eh, iniiwasan ko na uminom ng soft drinks. Mag-rides na lang tayo.
Ng title ng rides natin. Buko Juice Gala Mode. Finding Buko Juice. Hindi, basta na ano tayo. Nakasakay kay Easyride. Sarap. Sarap naman ng Egan. Yung tipong lumabas ka lang ng opisina, vlog na. Sarap sanang mag-vlog araw-araw, kaya lang yung time mga igan. Yung tipong pang araw-araw mong buhay, iba-vlog mo. O yan, yung parang bumili ka lang ng, pinabibili ka lang ng luya, sibuyas, kamatis. O, nag-vlog ka na, no? Sarap ng gano'n, mga igan. O, nakakalibang. Talaga namang libangan ng pagra-rides, di ba? Habang ang magpapabili sa inyo ng sibuyas, kamatis, bawang at luya, saka mayroon pa. O, na makapag-rides tayo. Hmm. Tanong mga igan, saan ko ipapark ito? Ayoko nang ibalik doon sa pinagparkingan niya kanina. Ang dami palang bata doon. Uy! Ang sarap naman. Dito malamig na naman mga igan kasi fully covered ng lilim ng mga puno tong daan. Sarap. Huwag natin overtake, nag-iingat tayo eh. Saan na tayo? Dito na lang sa may ano. Dito na lang kahit mainit.
Bili na kayo ng ano, tricycle, motor. Baka iba dyan pinagbibili na. Saan na? Dito na lang. Yun, shoot. Shoot.